Go ahead, sige.
Your Honor.
Huwag na lang natin aminin. I-deny na lang natin para hindi na magulo. Direktor na ako.
Ha?
Ikaw nasa labas ka na.
Oh.
Maawa ka naman sa amin.
Ah, katulad po ng sinabi ko, ganun po talagang nangyari. Hindi ko naman po yun tinago. Nasabi ko po yan sa ibang ah, mga kasamahan namin sa P D E A ngayon. Matay ko po po ang isipin, pabalik-balik na iniisip ko, wala po akong matandaang ganong papel.
Kung wala kang matandaan, bakit, Your Honor, bakit mo i-deny? Bakit sasabihin sa akin i-deny na lang natin para hindi na magulo?
Sino nagsabi?
Siya.
Phone po.
Kausap niya sa cellphone?
Opo.
Ikaw, nasaan ka nun?
Katabi po nung ah, Dave po.
Katabi ni Dave.
Opo.
So that's it. Siya mismo nagsabi o yung kausap mo na si Dave?
Siya po, boses niya po yun eh.
Ha?
Basta deny na lang natin. Ako, di-deny, di-deny ko yan. Sabi niya, para hindi na lang magulo. Pagkuha ko ng statement na yan, parte lamang po ak- nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, eh di pin down yan. Eh dahil ngayon, Presidente, ngayon, iwas pusoy.
So totoo ba na ikaw ang team leader niya ng I I S uh, at the time?
Ah, Your Honor, ah, magandang hapon po unang-una.
Yes.
Ah, ako po ang hepe noon ng Investigation Division of the Intelligence and Investigation Service. Totoo din po yung sinabi niya, si dating Agent Morales ay assistant chief ko po. Ako po yung hepe niya.
So yung yung kina yung uh, pagkatapos mong kinuna ng yung informant mo, Morales, pagkatapos mong kinuna ng mga affidavit, everything, pinaalam mo ba sa boss mo?
Sa pagkakatanda ko po, sa pagkakatanda ko po, hindi naman po pwede na kikilos ako sa opisina na hindi malalaman ng, ng aking opisina.
So alam mo, alam ng alam ng boss mo.
Opo. At eh, kung, kung, kung sasabihin po niya, kung ipagtatapat niya rito sa, sa kapulungan ito, kung nagkausap ba kami o hindi bago itong hearing na ito. Ayun po, bibigay ko po sa kanya.
Hindi ko hindi ko nakuha, hindi ko nakuha yung last na sinabi mo.
Kung ipagtatapat po niya, kung nagkausap po kami bago itong hearing na ito, nung pumutok tong iskandalo na ito sa social media, at kung ano yung sinabi niya sa akin.
Hmm.
Nag-usap kayo? At may sinabi ka sa kanya?
Ah, wala po akong natatandang nag-usap kami, pero meron po siyang ibang kausap na nandun ako, pero hindi kami talaga ang magkausap.
So hindi kayo direkta nag-usap.
Hindi po, sir. Your Honor.
May isa siyang kausap na nandoon ka.
Yes, Your Honor. Ah, we are, we did not talk directly.
Ito ha, very important dito yung ating integrity. Not only as a P D E A agent, kundi as a person. Otherwise, useless itong hearing natin dito kung magsisinungaling tayo.
Yes, Your Honor.
Remember, remember, kinabukasan ng ating bansa ang nakasalalay dito. Kaya dapat huwag tayo magsinungaling. Aside from the fact that you have taken your oath to tell only the truth and nothing but the truth, so help me God. So klaruhin natin ito. That the same goes to you, Jonathan Morales. Ha? So anong sinabi niya? Kung uh, mayroon ka gustong si-
Iya ko na lang muna po siya magsabi. At eh, nirerespeto ko po siya bilang dating
Hindi, sabi mo niya na hindi daw kayo nag-usap. May kausap na ka daw ibang tao na nandun lang siya.
Your Honor, sabihin ko na.
Eh, go ahead, sige.
Your Honor.
Huwag na lang natin aminin. I-deny na lang natin para hindi na magulo. Direktor na ako.
Ha?
Ikaw nasa labas ka na.
Oh.
Maawa ka naman sa amin.
Hindi ko masyado nakuha yun ah.
Your Honor.
Oh, yes, yes.
May I, Your Honor. Ah, katulad po ng sinabi ko, ganun po talagang nangyari. Hindi ko naman po yun tinago. Nasabi ko po yan sa ibang ah, mga kasamahan namin sa P D E A ngayon na may ganon.
May ganun. Ano?
Na indirectly ay ah, ah, meron, indirectly ay parang ano, yung nga nadinig ko yung ano, hindi ko lang po matandaan kung sino yung sinabihan ko na may nangyaring ganon, na yung sinasabi niya na nagkausap kami, but indirectly po yon.
Ano?
Hindi ako yung kausap niya. Hindi po ako. Yun po ang totoo. May kausap lang po siyang iba.
Okay.
Pero ano po yun, nasa telepono yun. Sa telepono po yun, pwede ko...
It's your word against his word. Ako, wala akong personal knowledge. I am here to set the record straight. I am here to get the truth. Kaya ko kayo pinapasalita. Mayroon akong tiwala sa inyo na sana magsabi kayo na totoo. But anyway, balik, balik.
Your Honor, may I, may I, Your Honor?
Yes.
Ah, yun naman pong pag-uusap na yon, pwede nating sabihin immaterial. Kasi yung mga tanong niyo po sa akin nung una, naging hepe po ba? Totoo naman po yun eh. At kung ako po sana itatanungin niyo, eh, hindi niyo po itinatanong, kung yung tungkol doon sa ganong mga papel, yung ganon, dapat po sana yun ang pag-usapan natin, hindi po yung kung ano-ano, sir.
Yes. Yun nga, kaya, kaya nga nawawala tayo dito sa, sa direksyon eh, dahil ang dami niyong ini- ini-inject.
Yes, Your Honor.
Sige, sana yung papel na yan. To,
Your Honor, sa katulad po din ng mga sinabi ng mga kasamahan ko ngayon na, da- na hanggang ngayon ay nasa P D E A po, matay ko po po ang isipin, pabalik-balik na iniisip ko, wala po akong matandaang ganong papel. At wala akong matandaang mga ganong, ah, istorya. Yun po ang masasabi ko, Your Honor.
Mister Chairman, Your Honor, kung wala kang matandaan, bakit, Your Honor, bakit mo i-deny?
yes, go ahead.
Bakit sasabihin sa akin i-deny na lang natin para hindi na magulo?
Sino nagsabi?
Siya.
O, sinabi mo na i-deny mo lang, i-deny na lang daw. Ano ba ito?
Wala po, wala po akong matandaang sinabi kong ganon, Your Honor.
Under oath ka? Under oath ka. Kayong dalawa, under oath.
Yes, Your Honor.
Ha? Pwede kayo magsama sa kulungan doon sa baba. Kung, uh, kung uh, hindi tayo magkaintindihan dito.
Wala po ako matandaan, Your Honor.
Your Honor, Mister Chairman, ano, ang, ang purpose naman po nitong investigation natin, ano, kung, kung, kung mamarapatin nyo, para magkaroon po tayo ng sapat na batas, para hindi na po maulit.
Yes.
Kung nagkaroon man po ng ano sa amin. Alam nyo, y- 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 yung, sorry, so, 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 sorry, Your Honor.
Yes, you don't have to, you, you don't have to remind me. That, nandyan, nandyan sa akin yan. I am the chairman. Alam ko, kaya lang, in the interest of truth and justice, lahat ng sinasabi nyo dito ay dapat totoo. Kaya ko nga kayo tinatanong at nire-remind palagi na under oath kayo. Kaya nga, magtutulungan tayo dito. Gusto mag... You love P D E A. Di ba? You love your country.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Ikaw, you also love P D E A. And you also love your country.
Yes, sir.
Oh. So magtulungan tayo dito para maiwasan na itong ganitong leakage na mga classified documents.
Yes, sir. Ah, Your Honor, since na ito po, no, ang, ang ano ko na lang po dito, bilang alagad ng batas na lang po, parang pulis sa pulis, Your Honor.
Di ba?
Since na lumabas po ito, itong information na ito, ano ang gagawin natin? Magkakandak ba tayo ng ano no, ng investigation para doon sa mga personalidad na naandito? Meron po kasing mandato ang P D E A. Ayon doon sa provision ng Republic Act nine one six five. Hindi po ba ito mga ito ipatatawag? Kasi kung ginagawa po natin sa mga ordinaryong tao, Hindi po ba po pwedeng gawin ng P D E A yung kanilang tungkulin para ito mga ito eh talagang ma-exonerate din kung kinakailangan o kung kinakailangan managot, managot dahil mayroon silang uh, merong allegation na sila ay gumagamit ng illegal na droga.
Can you respond, sir, uh, General Lazo?
Your Honor, kaya nga po inumpisahan namin dun sa liham niya sa akin, hinimay-himay namin. Eh, lumalabas naman na puro kasinungalingan itong nire-report niya. So doon pa lang, gustuhin man naming imbestigahan yung mga allegations niya, eh wala namang katotohanan. So paano kami ano, paano kami mag-iimbestiga na based on uh, um, ano to, mistruths? Kaya nga po inumpisahan namin ito. Kasamahan niya dati, sinabi nila walang ganun na nangyari sa sa naisip nila. Ganun din sa ano niya, sa sa boss niya. Eh siya lang po ang nagsasabi na may ganitong ano eh, mga dokumento. Sinasabi ko na nga po, wala. Dala namin yung binder ngayon. Kung gusto niyong makita, ganun po ka-tedious yung pagpa-file namin. Eh, lahat ng sinasabi niya, nakukontra namin with documents. Siya po, puro lang ano eh, boka, verbal lang. Kaya, hindi po pwedeng on his mere allegations alone, are we, we are going to invite person.
Correct. Correct, correct. You are correct. Yes, sir, go ahead, uh, Jonathan Morales.
Your Honor, hindi pa po ba yung pinakikita na drug test result na merong discrepancy, meron ng doubt doon sa two minutes na, na, ano, no, na drug test result?
Sino nagsabi na two minutes?
Pinakikita po yan sa social media yung drug test result ng dating kandidato na ngayon presidente Bongbong Marcos. Yung pong kanyang drug test result lumalabas dalawang minuto lang. Wala, wala, yun yung inaano ko doon kay Director General Lazo. Ngayon, pati doon sa kagaya yan, no, doon sa pre-ops at saka authority to operate, yung sa dokumento na naiwan sa P D E A, na sinasabi ni Director Francia na i-deny na lang natin. Kasi, Your Honor, ano, mukhang may nagsisinungaling doon sa mga tauhan ni General Lazo.
Klaruhin natin, sige. Sana si Francia.
Yes, Your Honor.
Sinasabi niya na kin- kinausap mo daw siya na i-deny na lang natin.
Wala po akong natatandaan ganun, Your Honor.
Meron kang, kayong dalawa lang ba nag-usap?
Hindi po, Your Honor, may kausap po siya.
O sino yung, sino yung kausap niya?
Naditi- Your Honor, pwede ko bang i-consult po yung aming Legal and Prosecution Service kung magbabanggit po ako ng pangalan, baka po nabab- naka, makaviolate po ako ng ano, Data Privacy Act.
Well, you are under oath here. You are under oath here.
Yes, Your Honor.
Ah, kung sino yung kasama mo, tinatanong ka ng chairman, sabihin mo, isagot mo kung, ba, bakit?
Ikaw.
Meron bang, meron bang uh, binabayulit mo na batas dyan kung magsabi ka ng totoo? Sino yung kasama mo?
Si Mister uh, Curioso po.
Ha?
Mister Dave Curioso, ang, kas- ang kasama ko noon, nakausap niya.
Dave? Sino yan siya?
Ah, dati din pong P D E A, wala na po ngayon.
Do you confirm? Jonathan Morales?
Yes, Your Honor.
Kumsek, next hearing, invite, ano pangalan?
Dave Curioso po.
Dave?
Dave, opo.
Dave Curioso.
Curioso. Yes, Your Honor.
So kayong tatlo nandoon, nag-usap.
Hindi po, Your Honor, kausap niya po sa cellphone po.
Kausap niya sa cellphone.
Opo.
Ikaw, nasaan ka nun?
Katabi po nung ah, Dave po.
Katabi ni Dave.
Opo.
So that's it. Eh, we, we, gusto natin katotohanan dito. Huwag kayong mag, tat, huwag kayong uh, matakot kung wala kayong tinatago. Kumsik, ha? Dave Curioso, dating P D E A agent.
Hindi po. Ano lang po siya, contractual lang po dati.
Kontraktual ng P D E A.
Opo, noon po. Noon.
Paano? Kontraktual ng P D E A yun? Kilala mo?
Yes, Your Honor. Bali, yun po yung mga dati namin mga kasama na may mga connection kami sa isa't isa.
Okay.
Kaya yun po kung ano no, kung yun yung mga hindi alam ni General Lazo, General ano no, Lazo na nangyayari doon sa paligid niya.
Kaya,
Maari sa kanya no, in good faith siya no, sa pagsasabi na talagang wala, pero yung wala meron. Kasi nga merong idinideny eh. May i-deny, may usapan na i-deny. Ang ang opo.
sandali, sandali ah. Kung sinabihan ka na i-deny natin, siya mismo nagsabi o yung kausap mo na si Dave?
Siya po, boses niya po yun eh.
Ha?
Basta deny na lang natin. Ako, di-deny, di-deny ko yan. Sabi niya, para hindi na lang magulo. Yun po yung sabi niya.
Okay.
Your Honor, at saka ako naintindihan ko naman po siya eh. Ang sinasabi nga niya, director na siya. Hindi, ang ano no, ako, kumbaga sa ano, kaya nga po ako eh, dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito.
Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. Magdi-deny kayo. Ako ipit. Ba't nyo i-deny? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. Diba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lazo. Como ba ang nandoon eh Bongbong Marcos na presidente ngayon, mag, eh, maiipit ako, ako ang lalagay nyo ron sa alanganin? Abay, malaking kalokohan to, Your Honor. Kawawa naman po ako dyan. May pamilya rin po ako. Ako, yung, yung pagkuha ko ng statement na yan, parte lamang po ak- nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, eh di pin down yan. Eh dahil ngayon, presidente, ngayon, iwas pusoy. Ayoko ho sana na sabihin, kaya nga sinasabi ko rito, Your Honor, hinahayaan ko siyang magsalita. Hinahayaan ko.